Isa sa mga biggest regret namin na nung time na last breath niya, wala kami.
Hindi kayo kasama.
Yun yung
Oo.
Labis ang pagdadalamhati ni Janna Dominguez sa pagpanaw ng kanyang babaeng anak na 20 years old pa lang. Si Yzabel Ablan ay pumanaw na matapos ang heart failure ng dalaga. Dinetalye ni Janna sa kanyang Instagram account ang pagpanaw ng dalaga niyang anak. Sinabi ni Janna na hindi umano nagsasabi ang anak sa kanila ng kanyang asawa dahil ayaw daw nitong makaistorbo sa pinagkakabalahan nila. Kaya't huli nang nalaman ni Janna na sumasakit na pala ang puso ng dalaga dahil hindi umano alam nila na malala na pala ang kondisyon ng bata. Inihayag ng aktres na si Janna Dominguez na sudden heart failure at lung infection ang ikinamatay ng kanyang 20 anyos na anak na si Yzabel Ablan nitong Sabado, October 7. "For those who are asking, our daughter passed away because of a sudden heart failure and lung infection," ani Janna sa kanyang post sa Instagram. "Sa sobrang ayaw niya nakakaabala ng ibang tao, hindi niya sinabi sa amin mga nararamdaman niya. Nagpa-check up siya the day before and doctor gave her meds na kaya iniisip namin okay na. Then bigla na lang ganon. She was at her condo in Manila when she suddenly had a hard time breathing, kasama niya yaya Ate Lynn niya that time. Ate Lynn called us kaya dumiretso na kami agad ng Manila," dagdag ni Janna. "Pero wala, after multiple attempts to revive here, wala na. God called her back home na. We love you, Archabellets, so much." Nagpaabot na ng pakikiramay ang mga original cast ng Pepito Manaloto, especially si Michael V. Kasalukuyan na nang nakaburol ang dalaga sa bahay ng actress na si Janna. Open nga ito for public viewing sa mga naging kaibigan ng dalaga. Taos puso po kaming nakikiramay sa pangyayari na ito.